Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo mula dito sa Manila North Cemetery kung saan tulad na nakikita ninyo sa aking likuran, eh, nagkakaroon na ng last minute preparations na baka nga naririnig nyo pa ho yung pagkiskis ng kanilang mga walis tingting dito malapit sa ating kinatatayuan. Ngayong araw po na ito ang huling araw ng paglilinis at pagpipintura, paghahanda ng mga puntod, mga nicho, ng mga mahal sa buhay ng ating mga kababayan. May nakita na tayo kanina, may ilan mga pumasok na. Binuksan na po ang gate nitong Manila North Cemetery at simula nga po nitong weekend na actually may mga maaga nang bumisita sa puntod ng kanilang mga yumaong mga mahal sa buhay. Isasara po ang gate nitong Manila North Cemetery sa mga sasakyan simula sa araw ng Miyerkules. Bukas naman po ang last day ng mga libing. At simula nga sa Miyerkules hanggang sa All Saints Day sa November 1, inaasahan na po ang tuloy-tuloy na pagdagsa ng mga tao kung saan inaasahan ngayong taong ito, aabot daw po ng kabuang 2 milyong tao. At kaugnay po sa pagdagsa ng ganong karaming tao sa Manila North Cemetery, sa paghahanda ng pamunuan ng Manila North Cemetery, makakausap po natin Ginoong Daniel Tan, Director ng Manila North Cemetery. Good morning, Sir Daniel.
Good morning po.
Ano ho ba ang mga last minute na ginagawa pa natin sa ngayon?
Sa ngayon, yung kahapon sa dami ng dumalaw, sa dami ng naglinis, pinapalabas natin yung mga basura nila, yung mga pinaglinisan po nila.
Aha. Siyempre, yung importante dyan, sa pagdagsa ng mga tao, inaasahan natin, dadami na naman yung basura. Eh sana sa ngayon, linisin muna natin para naman hindi tumambak yung mga basura natin. Sa punto po ng seguridad, sir, alam naman natin talagang milyong tao ang dumadagsa dito sa Manila North tuwing Undas. Ano ho mga gagawin natin ngayong taon?
Kaya ngayon, alam mo yung mayor natin, sobrang sipag eh. Kaya alam niya, sabi niya, kailangan mahigpit tayo. May mga CCTVs kami dyan, tapos marami kami mga civilian na security. Na sa ganun, para yung mga tulongges na kung ano man masamang balak nila, wag dito sa Maynila.
Bawal talongges, bawal ghost dito ha.
Oo, kasi may gobyerno tayo sa Maynila, di ba? Mahigpit yung boss natin.
Bawal ghost dito. Nabanggit niyo yung CCTV, kinukwento ho sa akin kanina ni Sir Daniel, 60, ilan?
64 po, 64.
64 CCTVs. Nako, yung mga talongges dyan, yung mga may balak gumawa ng hindi maganda, eh nako, binabantayan po kayo ng pamunuan ng Manila North. 64. May Zoom capability pa raw kaninyo ito, no?
May sum po.
Para naman po sa mga kababayan natin na dadagsa, siyempre, paulit-ulit po tayo dito, pero paulit-ulit din naman may mga nagva-violate. Ano ba mga bawal?
Oh, yung tulad po ng dati, bawal po yung lahat ng uri ng mga talim na bagay. Tulad ng itak, cutter, spatula, at iba pa. Lahat ng uri ng baril, Lahat ng uri ng hayop, bawal po tayo magdala. Yung aso, pusa.
Oho.
Yung gitara po, sound system, yung mga malalakas na bagay.
Ayun ako, siyempre, huwag naman natin gawin party, ano?
Opo, eh, siyempre, baka kailangan, ano to eh.
Pero ito ho mga undas kasi hindi natin maiwasan, nagiging reunion siya para sa mga pamilya, eh, hindi ho ba?
Opo, opo, opo. Eh kaya nga, yung katulad ng pagsusugal, bawal po lahat ng uri ng pagsusugal na loob.
Pwede mag-reunion, wag lang naman gawing party, wag naman yung masyado maingay, ano.
Opo, tsaka 9 p.m. po, kailangan wala na pong tao sa loob.
Yung mga vendor po, pwede sa loob?
Ay, wala po, bawal po sa loob. Mahigpit na pinagbabawal.
Dito lang, nakikita natin dito sa gilid, may mga nagtitinda ng bulaklak dyan.
Opo.
Pero yung mga pagkain lahat, wala ho tayo sa loob.
Wala po, wala po.
So magbaon na lang kayo, pwede naman magbaon ng pagkain.
Opo. Opo, magbaon na lang po.
Panghuling mensahe po siguro sa mga kababayan natin, sir, para sa Undas.
Opo, sana po magdala po tayo ng mga garbage bag natin. Na sa ganon, yung basura po natin, maiuwi po natin.
Maihabol ko na rin po yung mga senior citizen natin na siyempre mahaba yung lalakarin.
Opo.
Meron ba tayo mga ano dyan, mga transportation service?
Meron po kaming libreng e-trike po simula 29, 30, 31. Pero sa November 1 and 2, wheelchair po gagamitin po natin.
Wheelchair, ayan. Maraming salamat po, sir. Good luck po sa inyo, sa inyong paghahanda para sa pagdagsa ng mga tao ngayong Undas.
Maraming salamat po, sir. Thank you po, thank you, sir.
Nakikita rin natin yung mga karaniwang pwesto po. Ito, karaniwang pwesto ito ng media dito sa gawing kanan. Clear na rin po ito. Yan naman, ito naman, karaniwang pumapwesto yung mga pulis. Yan, dito sila nakikita natin. So far, clear na po yan. Nakikita natin, handa na ang Manila North Cemetery para sa pagdagsa ng mga tao ngayong Undas. At yan po muna ang latest mula dito sa Manila North Cemetery. Balik muna tayo sa studio.
Naka-heightened alert status na ang mga paliparan sa bansa para sa Undas 2025. Paghahanda ito sa dagsa ng mga pasahero ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Mahigit 5 milyong pasahero ang inaasaan ng CAAP na bibiyahe ngayon papalapit ang Nobyembre. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa iba't ibang lokal na otoridad para matiyak ang maayos na pag-asikaso sa mga pasahero at ang kanilang kaligtasan. May mga pasahero na bumibiyahe pa probinsya para sa papalapit na Undas. Tingnan natin ang sitwasyon ngayon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Ilang araw bago ang All Souls Day at All Saints Day, marami na ang piniling bumiyahe ng madaling araw dito sa PITX. Round the clock ang biyahe sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. May mga pasahero ngayon na piniling bumiyahe dahil presko pa raw ang panahon, wala gaanong kasabay at maraming masasakyang bus. Patuloy ang pagdating ng mga tao at walang mahabang pila sa mga oras na ito. Magandang pagkakataon na kinuha ni Cheche Ipia, isang pasahero para sa kanyang bakasyon pauwi ng San Jose Nueva Ecija. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Hindi ako sumabay sa karamihan kasi mahirap nang sumakay. Super dami, tapos siksikan sa bus. Tapos, para hindi na sumabay sa karamihan ng tao sa pag-uwi.
Susan, magbabalik pa tayo para maghatid ng update para sa ating mga kapuso na gusto magbiyahe ngayon mula rito sa PITX. Ito ang Unang Balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Nagtalaga ang Metro Manila Development Authority o MMDA ng 2,000 tauhan para sa Undas 2025. Ito po ay para mapanatili ang kaayusan sa kalsada sa gitna ng inaasahang pagbigat ng daloy ng trapiko. Ayon sa MMDA, nagpatupad din sila ng no leave, no absent at no day off policy sa October 30, 31 hanggang November 3. Nagsagawa na rin ng clearing operations ang MMDA sa ilang sementeryo. Nakipag-ugnayan na rin ang ahensya sa mga pamunuan ng ilang expressway para sa maayos na daloy ng trapiko.
Sa gitna ng issue sa flood control projects, inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Public Works and Highways ibaba ng 50% ang presyo ng construction materials para sa mga proyekto ng gobyerno.
I have directed the DPWH Secretary to bring down the cost of materials by as much as 50%, which will result in savings in the capital outlay, spending of at least 30 to 45 billion pesos. This is money that we can use for services such as health, education, and food that our people desperately need.
Sinabi ng Pangulo bago siya umalis patungong Malaysia nitong Sabado, ang matatapyas na budget ay ilalaan daw sa iba pang serbisyo ng gobyerno. Sangayon naman si DPWH Secretary Vince Dizon sa sinabi ng Pangulo, base raw sa kanilang pagsusuri, talagang malayo ang presyo ng materyales na nakasaad sa government projects kaysa sa presyo sa merkado.
I think this will be the single biggest reform ever in the DPWH, no, na in-announce ng Pangulo ngayon. At yun ang gagawin natin. In fact, nagsimula na tayo several weeks ago sa pagre-review at pag-benchmark ng mga presyo. At tama po ang Pangulo, no? Marami po dito eh talagang ang layo ng presyo sa merkado ng iba't ibang mga materyales.
Handa raw ang Malacanang na isapubliko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng Presidente at ng Gabinete, pero para lang sa lehitimong layunin. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi dapat basta-basta lang ilabas ang SALN dahil pwedeng makompromiso ang kaligtasan ng mga opisyal. Iniiwasan daw nilang gamitin ito bilang anyay weapon laban sa mga opisyal. Sagot ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando, kung walang itinatago, walang dapat ikatakot. Para kay ML Party List Representative Leila de Lima, hindi dapat hanggang salita lang ang paglaban sa korupsyon, dapat daw patunayan ng Pangulo na iba siya sa sinundan niyang pinuno. Sabi naman ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, taliwas sa panawagan ng taong bayan para sa transparency ang paglagay ng mga harang sa paglalabas ng SALN. Paglilinaw naman ng Malacanang, sinusunod lang nila ang guidelines na inilatag ng Ombudsman.
Nagsalita na po ang Pangulo at siya po ay handa naman pong ibigay at ipakita ang kanyang SALN sa proper authority. Lahat ng request for SALN ay pagbibigyan, pero may mga certain guidelines po na ibinigay ang Ombudsman. So, ang ehekutibo po ay tutugon dito.
Ipinakilala na mga bagong kababol na maghahatid ng katatawanan sa inyong weekend. Yan sina Jonah Ramos, Ali Alday, Aaron Maniego, Erica Davis, at Karts Udal. Hindi nga nagpahuli sa pagpapatawa ang mga bagong miyembro sa second part ng anniversary special episode ng Bubble Gang.
Speaking of katatawanan, napapanood na in one frame sina comedy genius Michael V at Unkabogable star Vice Ganda. Special guest din sa special episode si former PBB Collab Edition housemate Esnyr. May special appearance din si 24 Oras anchor at Resibo host Emil Sumangil na nakaharap ni Emil na si Emil Maangil na agresibo.
Maangil.
<laughs> Mapapanood ang Bubble Gang tuwing Linggo, 6:10 p.m. dito sa GMA.
Ang saya!
Nakaranas ng masamang panahon ang ilang probinsya sa Mindanao nitong weekend. Sa Zamboanga City, halos nag-zero visibility sa ilang kalsada sa lakas ng ulan. Nagmistulang ilog ang National Highway dahil sa baha. Nalubog din sa tubig kasabay ng maulang panahon ang ilang kalsada sa General Santos City. Nahirapan bumiyahe ang maraming motorista. Tumirik nga ang isang minivan at pinagtulungan itulak ng ilang lalaki. Natumba naman at humambalang sa kalsada ang ilang puno sa Banga, South Cotabato. Agad naman nagsagawa ng clearing operations. Ang masamang panahon sa Mindanao ay dulot ng Intertropical Convergence Zone ayon sa PAGASA.
Opisyal na miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ang Timor Leste. Sinaksihan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglagda sa dalawang ASEAN Trade Agreements na makatutulong sa mga negosyante sa bansa. At live mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, may unang balita ang kasama nating si Mariz Umali. Mariz?
Salamat, Pagi, Susan, mga kapuso. Magandang umaga po yan mula rito sa Malaysia. Nandito nga po ako ngayon sa International Media Center dito po sa Kuala Lumpur Convention Center kung saan ginaganap yung mga high-level meetings at mga sidelines ng 47th ASEAN Summit at related summits. Ngayon pong araw, ang ikalawang araw na ng pagpupulong at inaasahan magiging hitik nga sa mga usapin kaugnay sa political security, ekonomiya, pati na rin sa socio-cultural community. Kahapon ay naging makasaysayan ang pagbubukas ng 47th ASEAN Summit dahil sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang 26 na taon ay nagkaroon muli ng bagong miyembro ang ASEAN. Ito nga po ang Timor-Leste na formal nang tinanggap bilang member state. Sa kanya namang plenary intervention speech ay pinahayag ni Pangulong Bongbong Marcos ang kahandaan ng ating bansa na magsilbing host country sa ASEAN sa susunod na taon. Sunod-sunod na nagdatingan ang mga ASEAN member states sa Kuala Lumpur Convention Center kung saan sinalubong sila ni 47th ASEAN Chairman Malaysian Prime Minister Dato Seri Anwar Ibrahim para sa formal na pagbubukas ng 47th ASEAN Summit at related summits. Pangunahing mensahe sa opening speech ni Anwar, dapat magkaroon ang ASEAN ng tapang na bumuo ng bagong mga pakikipag-ugnayan o partnership at madaling umangkop sa mga pagbabago.
Across regions, we see rising contestation of growing uncertainty. These crosswinds test not only our economies, but our collective resolve to keep faith in cooperation, to believe that understanding and dialogue can still prevail in a divided age.
Formal na rin tinanggap bilang ika-11 miyembro ng ASEAN ang Democratic Republic of Timor-Leste na 2011 pa nag-apply. Sinundan niya ng customary handshake ng ASEAN. Naging emosyonal pa sa isang punto si Prime Minister Kay Rala Xanana Gusmao.
For the people of Timor-Leste, this is not only a dream realized, but a powerful affirmation of our journey. Our accession is a testament to the spirit of our people, a young democracy born from struggle.
Sa isang Facebook post, sinabi naman ni Pangulong Bongbong Marcos na makasaysayang yugto ito para sa Southeast Asia. Ang pagpasok daw ng Timor-Leste sumasalamin sa sama-samang hangarin ng rehiyon tungo sa pagkakaisa, pagtutulungan at kaunlaran. Sa plenary intervention speech ni Pangulong Marcos, ipinahayag niya ang kahandaan ng Pilipinas sa pag-host ng ASEAN 2026. Binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan ng ASEAN centrality sa pagtataguyod ng katatagan at pagtutulungan sa rehiyon.
Nakatuon sa practical, Inclusive at measurable initiatives ang pag-host ng Pilipinas sa ASEAN sa susunod na taon. Patuloy na pagsulong sa legasiya ng ASEAN. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., layunin umano ng Pilipinas na makamit ang ASEAN Vision 2045.
Sa sidelines ng summit, sunod-sunod din ang pulong o bilateral meeting ng Pangulo sa mga lider ng Cambodia, Thailand, Canada, Japan, European Council at United Nations. Kabilang sa mga pinag-usapan ang ugnayan ng Pilipinas sa mga bansang nakapulong nito, kabilang sa aspeto ng political security, turismo at ekonomiya. Nilagdaan din sa summit ang pag-amyenda sa Second Protocol ng ASEAN Trade and Goods Agreement o ATIGA. At sa Martes, ang isa pang mahalagang kasunduan na ASEAN-China Free Trade Area 3.0 Upgrade, kung saan inaasahang makikinabang ang mga negosyong Pinoy, partikular ang mga micro, small and medium enterprises. Susan, may mga pulong pa na dadaluhan si Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw at bukas nga ay magtatapos na ang 47th ASEAN Summit sa isang closing ceremony at handover at the ASEAN chairmanship sa ating bansa.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.